Okay, maraming kaganapan nangyayari sa compound ng Kingdom of Jesus Christ, yung tinatag ni Pastor Apollo Quiboloy, no, na nagsasabing siya yung appointed son of God. Eh, hindi ako naniniwala dyan, kalokohan niya. <laughs> So, ito yung lagi si stop, no? Pero yung warrant of arrest niya, hindi niya ma-stop. Yan kasi ang problema, no, sa mga maimpluwensyang tao na hindi sanay makasuhan at hindi sanay na masita sa maling ginagawa niya. Yung mga membro niya, oo lang oo sa kanya. Ngayon, masisisi mo ba si General Torre? Nahanga talaga ako sa pulis na to, itong sa general na to, na naniniwala siya na nandun siya sa ang target nila na si Pastor Apollo Quiboloy na nandun sa compound na yon. Ipahukay, masira man yan o ano man. Kasi meron silang warrant of arrest. Hindi sila pwedeng sumunod sa mga utos ng opisyal ng sektang tatag ni Quiboloy. Ngayon, sino bang dapat sisihin dyan sa nangyayaring yan? Siyempre, si Pastor Quiboloy dahil ayaw niya sumuko eh. Kung siya'y sumusuko na, walang mahihirapan dyan ng mga membro niya. Ang hindi ko lang maintindihan sa mga membro ng tatag na sekta ni Quiboloy. Abay, red flag po yan na sasabihin appointed son of God yan. Wala ba kayong nahalata sa taong yan? Handa ba kayong mamatay dyan at magpakamatay dyan sa taong yan? Harapin yung kaso. May pera naman yan eh. Meron naman ng abogado yan. Mga bigatin ng abogado na si Topacio, Atty. Topacio, Atty. Torreon, na naging turon. <laughs> Dahil sa pagtulong ng allegedly, sabi pagtulong daw ng Amerika sa pambansang pulisyan, especially kay General Torre. Kasi yung equipment na ginagamit dun sa pantry sa bunker ay hindi yan nagawa sa Pilipinas. Yan ay foreign equipment na hindi basta-basta yan na basta-basta mabibili sa murang halaga. Amerika yan, malimit. Sino ba ang high-tech na maunlad na bansa na pwedeng makagawa ng ganyang klaseng equipment? Bukod sa Japan, Israel, Russia, United Kingdom, o England. Eh, Amerika ang kauna-unahan talaga natin maiisip kasi na nagsusupply ng mga gamit pandigma, mga high-tech na kagamitan. Kaya sila makapangyarihang bansa. Yan ay foreign equipment. Hindi yan basta-basta magagawa sa bansang Pilipinas. Dapat kasi tayo, ang gobyerno natin tumataya na o sumusugal sa research and development para magkaroon tayo ng iba't ibang klaseng equipment na ganyan. Maraming mga engineer dito.
scientist. Pagsuporta lang ng gobyerno kailangan po talaga, no? So ayan, ang dapat sisihin dyan si Quiboloy. Ayan, nasira tuloy yung kanyang ano, ari-arian. Hindi mo pwede namang pabayaran sa PNP yan kasi nakalagay sa pag-implement ng warrant of arrest, pwedeng sirain talaga yung lugar, lalo na kapag may search warrant na ayaw mo talagang ayaw magpapasok yung mga tao na doon sa lugar na yon. Ito lang nangyari. Kaya dapat sisihin dyan si Quiboloy. Kung hindi siya susuko, hindi yan matatapos. So, aabutin, kung siya talaga nasa ilalim ng lupa, aabutin siya na tagutom dyan. Bahala sa buhay niya, naka-freeze naman yung kanyang account. So, sa mga tao na okay lang tayong manampalataya, pero tignan natin yung mga sinasalihan nating sekta, kung ano ba yung klaseng pinuno meron dyan, ano bang klaseng pag-iisip meron dyan. Eh, maraming bulaang propeta, mga kasama, sa totoo lang, ano. So, ayan, sana mahuli na si Pastor Quiboloy, si Quiboloy, si Master Gibbs, at harapin mo yung kaso, ano, ikaw yung pastor, sinasabi mong appointed son of God, harapin mo yung kaso, huwag kang magtago. So, hanggang dito lang po muna yung vlog. Maraming maraming salamat.